Hello guys, good morning. May topic ako na very informative, no? Ito ay ah, about sa A D H D sa mga babae, no? Gusto ko lang pag-usapan ang isang bagay na madalas hindi napapansin sa mga babae, no? Alam nyo ba na mas madalas ma-diagnose ang A D H D sa mga lalaki around to two to three times more often? Pero hindi ibig sabihin nito na mas konti lang ang babaeng may A D H D. Ang totoo, parehas lang, no? Halos, ah, the same. Ang problema, iba lang talaga ang itsura ng A D H D sa mga babae. Here's how, no? Ang A D H D often shows up in girls uh, ng mas internalized yung symptoms, no? Hindi sila yung typical na kagaya ng mga boys na hyper or disruptive. Instead, nagiging anxious, withdrawn, or perfectionistic, no? Ah, madalas nagde-daydream sila, no? Hindi nagwawala pero laging nakatulala o lutang. Akala ng iba tamad sila o wala sila sa focus. Pero sa totoo lang, hirap na hirap silang mag-concentrate, no? Ah, meron din silang emotional sensitivity, no? Malalim silang mag-react. Malaki ang emosyon nila, no? Pero madalas sabihin na, ay, too sensitive naman yan, or ang moody or over dramatic, no? And learn to hide struggle just to fit in, no? Um, tahimik lang sila, hindi sila nagpapakita ng hirap, pero deep inside, no? Ah, hirap na hirap sila, pagod sila, no? There are also social difficulties, no? Minsan nahihirapan silang makaintindi ng social cues, nakakaranas sila ng rejection, and nafe-feel nila na out of place sila, no? Um, kasi ah, hindi sila magaling mag-adjust or magtago. And eto yung impact, no? Dahil madalas silang ma-overlook, maraming babae ang nadadiagnose ng late, no? Sometimes, yung iba high school na nare-realize or college or adulthood na nila, no, bago sila nagpa-check. And um, sa tagal ng hindi nila pag-intindi dito, no, na uuwi ito sa anxiety, disordered eating, low self-worth, or constant na may self-doubt, no? Kumbaga tinatanong nila, bakit ba ako ganito? So ano ang dapat natin gawin, no? Um, first, unlearn the stereotypes, no? A D H D isn't uh, isn't always loud or hyper, no? Hindi hindi yan yung makukulit, hindi yan yung ah, magugulo lang, no? And uh, yung hindi yan yung may mga napapansin lang tayo na ah, parang pagiging hyperactive nila, no? Next is listen with compassion. When someone says they are struggling, ah, maniwala tayo, no? Alamin natin kung bakit.
Uh, next is encourage proper diagnosis. Especially para sa mga girls na um, kumbaga parang may mga tinatago, no? Kung titignan natin, no? Kailangan uh, mag-consult tayo sa mga uh, doctors, no? And create safe spaces, no? Where girls can be real and not perfect, no? Okay? So A D H D doesn't always look like what we expect, no? And until we learn how it shows up in girls, we'll keep missing them. Pero kapag naintindihan na natin, no, mas kaya natin silang suportahan. Not just to survive, but to thrive. Peace.